Buhay, sana di matapos ating bukas kailanman. Bukas sana tayong dalawa at bukas sana'y puno ng saya at bukas sana atin na walang hadlang. At bukas sana, bukas sana. Tayo na!
Wednesday, color coding ang kotse ko noon. Umuulan. Nakilala ko si Catherine.
Hindi ko akalain magbabago ang buong buhay ko nang dahil sa gabing yun.
Madalas kayo magkita dyan sa park. May paborito nga kaming bench eh.
Doon ko unang minahal si Ryan.
Iba ang feeling ko pagkasama ko siya. Masaya ako. Secure ang feeling ko.
Kahit ano pa ako, nagustuhan pa rin niya.
Basta ang alam ko, siya yung babaeng tatanggapin ako kahit ano pa ako.
Minahal ako ni Ryan. Kaya lang,
Kaya lang nagkahiwalay kami. Pero naniniwala ako na babalik siya. Doon sa dating lugar namin.
pero parang mas masakit tong ginawa ko.
Ako na, Joe.
Maraming salamat, pare. Paano ba kita matutulungan?
Tama na yung pinagtiyagaan mo akong pakinggan. Sa sitwasyon ko ngayon, taga City Hall lang makakatulong sa gusto kong mangyari.